Heto na, Anne Curtis nilantad na sa publiko ang tunay na ama ng kanyang pinagbubuntis. Isang nakakagulat na pahayag ang binitawan ni Anne Curtis kamakailan nang tuluyan niyang ilantad ang tunay na ama ng kanyang dinadalang anak. Sa isang eksklusibong panayam, kinumpirma ni Anne na si Erwan Heussaff ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Matapos ang mga haka-haka at espekulasyon, nilinaw ng aktres na walang katotohanan ang mga kumakalat na chismis tungkol sa iba pang personalidad na nadadawit sa issue. Ayon kay Anne, nagdesisyon siyang magsalita upang tapusin na ang mga maling balita at ibalik ang katahimikan sa kanilang buhay. Maraming fans ang nagbunyi sa kumpirmasyon at nagpaabot ng suporta sa mag-asawa. Si Erwan naman ay nagpapasalamat sa mga nagmamahal sa kanila sa kabila ng mga intriga. Sa ngayon, masaya nilang inaabangan ang pagdating ng kanilang unang anak. Hinihiling ni Anne na igalang ng publiko ang kanilang privacy habang pinaghahandaan nila ang bagong yugto sa kanilang buhay bilang magulang.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.